Ulit. Ulit. Hi guys.
Hi guys! Nandito tayo sa gubat. Mangunguha kami papaya. Tara na, let's go!
Lakad. Antayin mo kami. Oh, harap na, harap din eh. Tapos ituturo mo yung papaya.
Ayun guys, yan oh.
Dun, dun.
Yan. Yan. Ay, naakyatan ni Kuya Lance.
Oh, harap na. Sabi mo, ano sasabihin mo? Hi guys.
Hi guys, ito na yung papaya natin.
Doon ka sa gilid, doon.
Si...
Ay, nalaglag.
Ito po yung pinsan ko.
Mag-hi ka, Lance.
Hi! <laughs> Papaya.
Ano kinukuha mo? Wala na.
Patak na.
Ay, tanggalin mo na rin yung ano, yung may baa.
Sasakyan kita. Gubat daw.
Ah, nakuha. Sabi mo, ituro mo yung papaya.
Laki.
Dali, pakita mo lang. Pakita mo.
Ito po yung pinsan ko.
Nasaan? Nasa papaya.
Aryo!
Ituro mo, Bella.
Ito guys yung papaya namin.
Kaya,
Kakainin. Ah, ah, ah! Natakaw!
kakainin na natin, ano?
Kainin na natin mamaya! Let's go! Let's mama! Unahan tuloy tayo ng ano.
Tumingin ka, lakad. Bilis naman yung maglakad.
Pakita mo ang ating tuta. Yung guys, papakita ko sa inyo yung baboy namin.
Nasaan?
Dito siya. Dito. Ito po yung baboy namin. Umanak na. Ito baboy namin. Saka ito pa. Ito yung malaking inahin. Ano po kay Tito Bade? Yan. Tito Bade. Tara na po. Sinikat na ito, mama. Malapit na po tayo sa atin. Wow, pinito pala. Pakita mo yung aso.
Mag-thank you ka na. Sabihin mo, nandito na tayo.
Nandito na tayo!